May gagawin ka ba sa September 21? Siguro ay nabasa mo na sa social media o di kaya narinig mo na sa mga kaibigan na magkakaroon ng dalawang malawakang rally sa Metro Manila sa araw na ito. Ngunit, para saan nga ba ang mga rally na ito at ano ang mga panawagang bitbit nila?
Magkakaroon ng joint rally sa Metro Manila ang iba't ibang grupong binubuo ng mga church leaders, basic sectors, educational institutions, civil society organizations at maging mga lawmakers at dating mga opisyal ng gobyerno. Bibitbitin nila ang panawagan accountability at hustisya laban sa korupsyon, partikular sa maanomalyang flood control projects.
Nagkataon din tatapat sa araw na ito ang ika-53 anibersaryo ng deklarasyon ng martial law ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. Saan nga ba gaganapin ang dalawang malawakang rally na ito sa Metro Manila?
Ang unang malawakang rally ay gaganapin sa Luneta Park sa Maynila ng alas 9 ng umaga. Pinamagatan itong Baha sa Luneta, Aksyon na laban sa korupsyon. Iniimbitahan ni Tama na convener David San Juan na magdala ng payong at pagkain ang mga lalahok dahil para raw itong picnic kung saan maniningil sila sa mga taong sangkot sa korupsyon. Ang pangalawa naman ay gaganapin sa People Power Monument sa Quezon City sa may EDSA sa ganap na alas 2 ng hapon. Pinamagatan itong Trillion Peso March Against Corruption kung saan inaanyayahan ni Bishop Colin Bagafora na magsuot ng puting damit ang mga a-attend bilang simbolo ng unity at pag-asa.
Pero teka muna, bakit dalawang magkaibang rally sa dalawang magkaibang lugar ang gagawin? Bakit hindi na lang sa isang lokasyon? Ipinaliwanag ni Trillion Peso March spokesperson Francis Aquino Dee na isinaalang-alang nila ang convenience para sa mga gustong pumunta sa rally. Sabi niya, kung saan mas malapit ay doon pwedeng umattend. Sinabi rin niya na magko-converge ang mga grupo sa People Power Monument para sa panghapong programa. Ngunit wala pang final details kung magmamarcha ang mga a-attend sa Luneta Rally papuntang EDSA.
Sinabi ni Dee at San Juan na nakipag-coordinate na sila sa Manila City and Quezon City offices para sa pagsasagawa ng mga rally. Kabilang din dito ang koordinasyon sa mga pulis upang masiguro ang seguridad sa programa. Bukod pa sa mga dalawang rally sa Maynila, magkakasa rin ng mga protesta laban sa korupsyon sa iba't ibang bahagi ng bansa, gaya ng Cebu, Bohol, Gensan, Laoag, La Union, Iloilo at maging sa Davao.
Pero baka magkalituhan tayo ah. Nilinaw ni Father Albert Delvo na ang mga rallies na ito ay hindi panawagan para pauwiin si former President Rodrigo Duterte mula sa ICC o di kaya agenda para patalsikin si President Ferdinand Marcos Jr. mula sa pwesto.